Mga boss, alam nyo ba, 8 pesos lang eh matitikman nyo na itong pinagpala? Ay este isang palang mixed seafoods na napakasulit at nakakalula. Kaya for sure eh ikaw ay mapapa 8-8 pa. Pinuntahan nga namin muli itong isa sa mga sikat at nagte-trending na seafood house dito sa Cabanatuan dahil ngayong first anniversary nga nila eh meron sila ditong mga sulit na promo. At ang malupit pa nga eh magbibigay sila dito ng libreng bundle of seafoods at kung gusto nyo nga pong malaman kung paano manalo eh tapusin nyo itong video. Dito nga pala yan sa Dinarayong Crab and Bites na located sa General Tinio Street, Kapitan Pepe, Cabanatuan City, Nueva Ecija. At dito nga sa second branch nila eh ang luwang ng parking at pagpasok nyo nga dito sa loob eh mas pinalaki at mas pinaluwang na rin yung kanilang dining area. Meron na rin sila ditong pa-alfresco, magkabilang gilid. At pumasok na nga rin kami dito sa loob at miss na miss na nga daw ni Butike yung bebe girl niya. Uy, parang all crab oh.
Okay ka lang? Ba't may tumigas?
Grabe si Butike, baling-bali yung leeg. At ayun na nga, para ma-avail nyo yung kanilang anniversary promo na 8 pesos bundle of mixed seafoods nila, eh kailangan nyo muna mag-avail ng bundle D pataas nila. At maaari na nga kayong makapag-avail ng 8 pesos bundle of mixed seafoods nila ng paulit-ulit at one to sawa. Saka meron din sila ditong crab fan na naka-promo ngayong month of December na mabibili nyo lang sa halagang 8 pesos for every bundle. At yung kakainin nga namin ngayon, yung kanilang bundle F na 3,999 pesos, nakalagay pa sa duck plate nila na ganito. At ito na ay ang mga pagkain, tamang FT na naman ang mga ropa.
Gusto mo yung tahong ko?
Oo naman, dalian mo.
Sige, Ropang Butiki, kain mo nga yung tahong. Uy, wala, nanigas na. At yung una ko nga agad kinain dito mga bossing ay itong ulang at hinimod ko nga muna yung sauce. Bisa ng sauce eh. Tignan nyo naman yung mga bossing. Oh, look at that jiggle eh. Kain tayo mga bossing. Unang kagat. High blood agad. Bisa nun mga bossing, may kunat at may lutong pa. At sinawsaw ko na nga rin yan sa suka. Nanginginig na ako agad dyan. Banatan natin ulit. Isa pa nga. Uy. At si Ropang Pusa nga ulit tinikman yung cheesy baked scallops. Ganda ng kasa. Bali meron nga rin palang cheesy baked scallops na kasama yung bundle F nila. Siguro mga pusa, banatan mo first bite.
Malinamnam.
At si Ropang Butiki nga una tinikman yung tampal puke, hinimas at tinampal pa. Wow, mukhang naka-recover na. Sige, kurutin mo. Uy, marami-rami rin yung nakurot ha. Sige, Ropang Butiki, kain mo.
Pasok na pasok. Ang sarap kurutin ng tampal.
At si Ropang Big Boy naman yung unang nilantakan dito itong kuracha. Natikman na rin namin to before mga bossing. Nasa ulo yung mga laman yan. Sige, Ropang Big Boy, lantakan mo na yan. At sunod na nga rin nilantakan dito ni Ropang Big Boy itong crispy pata dahil yung bundle F nga ay meron na nga rin niyang kasamang crispy pata. Ay, sinawsaw na nga rin sa suka na may sibuyas at sili. Bisa niyan.
Ang lutong!
At si Ropang Nognog naman yung una tinikman dito yung kanilang chicken alapang. Bali roasted chicken nga yan na may nakapalaman na mixed seafoods tapos may nakatampal na baby tampal puke. At sunod na nga rin binanatan dito ni Ropang Nognog itong kanilang mga tahong na naglalakihan. Imported yata yung tahong nila dito mga bossing eh. Yung chicken alapang nila dito mga bossing eh isa yan sa paborito kong pagkain nila bukod sa mixed seafood. Sobrang malasa kasi ng manok. Literal na masarap kahit walang sauce. Para siyang manok ng bayan pero level up version dahil meron pang nakapalaman na mixed seafoods. At si Ropang Pusa nga hindi rin pinalagpas itong ulang. Sobrang nakakatakam din kasi yan mga bossing dahil ang lalaki.
Nakakalula!
At kami nga ni Ropang Butiki, kumain na rin kami dito ng crabs. Dito nga nakilala at sumikat itong Crab and Bites dahil sa kanilang naglalakihang mga crabs. Usually kasi babae yung crabs nila dito, mga bossing. Siguro minsan may nasasalit na lalaki, kaya kung mapunta kayo dito at makakain ng hindi maalig, eh baka lalaki ang inyong nadali.
Patay!
Meron nga rin sila dito mga desserts gaya ng halo-halo at ice cream. Yung kinain ko dito, yung kanilang halo-halo na grabe yung ube na to, mga bossing. Talaga namang overloaded. Tapos sa sahog naman, mga bossing, eh marami-rami din naman yan. Magatas nga rin yung halo-halo nila, mga bossing, kaya para sa akin eh all enough yan. At ito na nga, meron sila ngayong palaro at merong limang masiswerteng pwedeng manalo ng kanilang Dax Mix Seafood Bundle. Ang kailangan nyo lang naman gawin ay mag-comment at mag-tag kayo ng friend nyo, especially yung walang jowa, at maaari na nga kayong manalo. At ayun na nga, mga bossing, para sa amin eh masarap at wala pa rin pagbabago yung mabisang Cajun sauce nila. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit sila dinadayo at binabalik-balikan. At nako, wag nyo na nga palampasin dahil ngayong December 8 nga yung anniversary nila. Meron sila ditong mga anniversary promo na ang sulit, kaya sugod na. Yun lang, bira na, mga bossing.